Hi guys, nandito tayo ngayon sa Bertapil. Kasi nandito yung ating storage, yung aming bodega. Ayan o. Bertapil. So may pinapahanap kasi sa akin na mga files. Files ng mga expat. So buksan lang natin tong bodega para makapasok po tayo. Yan guys, nabuksan ko na. At papasok tayo sa loob. At ang dami pang kalat dito. Pang mga abubot. At <clears throat> alisin muna natin itong mga to. Ay, nako, daming kalat. Usod lang natin itong mga to para makapasok tayo. Kasi mga gamit ni boss. Boss namin. Ito. Para makapasok ako, kailangan ko pang iusod itong mga to. Nakaharang. <laughs> Saraduan na eh. Ah! Oof. Dito kasi ako sa storage ngayon, guys. Kasi pinapahanap sa akin ni boss yung mga file ng mga expat dati na yung file nila na ano ba yun?
contract. Mga kontrata daw nila. Kaya kailangan daw sa BIR. So, ang hirap mga pa kasi hindi natin alam kung saan ba dito nakalagay. Kasi dami ng tambak, halo-halo na to. So ayun guys, nakita na natin yung mga pinapahanap sa atin. So, ito na. So balik na tayo sa opisina. Let's go!